Mga sisilab, mag-unboxing muna tayo sa ating mga pinamili. Ayan, ito po yung pinamili natin. Ayan, kasi mag, gusto kong magluto ng ano, yung chicken caldereta. Ito naman, ayan, ito yung ilagay natin sa bihon. Ayan, gusto kong magluto ng bihon. Ayan, dalawa yung nilut binili natin. And then, ito yogurt. Yogurt na aloe vera. Tapos, ito yung ilagay natin sa sabaw, yon. Shrimp, mga sisilab, shrimp. Tapos, bumili din ako ng karne para po sa ano natin, ilagay sa bihon. Ayan, bumili ako ng chicken. Chicken sa hapunan. Shout out, Andresa Lagrama. Ito yung ilalagay natin na beans. Agoy, nahulog yung ano. Tapos, ito yung bihon na ilalagay natin. Ayan, super yummy yan, mga sisilab. Bumili din ako ng ketchup. Del Monte siya. Ketchup Del Monte. And then, isang pirasong, ayan, isang pirasong carrots. And then, bumili din ako ng sweet na ano, potato, mga sisilab. Kasi gusto kong kumain ng ano, yung sweet potato. Ayan, bumili tayo ng tofu. And then, ito yung kakainin natin today. Ayan. Parang ano to eh, Korean. Korean po siya, mga sisilab. Yan yung gusto natin kainin. And then, ito yung udong. Ayan, mga sisilab. Yung udong na ilalagay natin dito sa soup. Kasi, di ba, malamig ngayon? So, gusto natin kumain ng ano, may sabaw. Kaya, yan lang yung unboxing natin.